Si Minam ay isang masunuring tupa ng Diyos at may simpleng buhay sa gitna ng magulong agos ng buhay. Dahil sa tadhana, isang araw, ang idol manager ni Minam, ang kakambal ni Minam ay biglang nagpakita sa kanya at lumuhod na nakiusap ng kung ano-ano na magpanggap siyang si Minam upang maging isang pambansang idolo. Sa simula, inakala ni Minam na ang lalaki ay isang manyak kaya tumakbo siya ng mabilis at binigyan pa nga ito ng isang sipa sa gitnang binti. Sa kabutihang palad, may litrato ang manager na iyon ng kakambal ni Minam kaya huminto na siya. Ang dahilan sa hindi inaasahang pangyayari ay dahil dati, si Minam ay nakasali na sa isa sa pinakasikat na idol group sa Korea na pinangalan ng T.E. Gel dahil sa kanyang hitsura at talento sa musika. Gayunpaman, nagkaproblema siya sa kanyang plastic surgery kaya hindi siya makabalik kaagad para sumali sa mga aktibidad ng T.E. Gel. Sa makatuwid, gusto ni Manager Huni na magpanggap si Minam na pansamantalang lalaki niyang kapatid para pumirma sa kontrata ng kumpanya. Nag-aalangan si Minam ngunit sa huli ay pumayag siya nang pilitin siya ng manager. Sa pag-ensayo pa lang na maging isang lalaki,